Yan. Yan ang nilalakad ko, guys, sa ilalim ng malalaking puno ng kahoy. Diyan ako naglalakad. Uwi na ako. Yan. Yan, tignan nyo ang kahoy ng malaki. Yan. Ang ganda-ganda ng view. Very nice weather today. So, maglakad-lakad tayo. Yan. Lakad naman. Masdan natin ang mga magandang weather. Diba? Yan. Yan ang mga ano dito. Yan. Malalaking kahoy. Mas magagandang maglakad tayo ng ano. Ito ay Easter Sunday. So, walang tao. So, magandang maglalakad sa dito. Tignan nyo guys, ang ganda ng view dito. Daming mga bulaklak dito. Ito is daffodil, the national flower in Wales, in here in Wales, United Kingdom. Lakad-lakad lang. Lakad another day. Another day sa walking. Yan. Pwede din magdaga, mag ano, yan, walking. Walking of the day. Easter Sunday. Walking of the day. Ayan. Ha? Somewhere in Pontypool. Walking. Ayan here. Pero bawal tayong mag ano, kumukuha sa mga flowers dito kahit saan-saan bawal. Hindi kagaya sa atin sa Pinas. Di ba sa Pinas, makita kayo mga flowers sa wild flowers kahit saan-saan pwede kang makapitas, pwede kang makakuha ng para itatanim mo. Pero dito hindi pwede. Ayan.
Ayan, ganda na. May malalaking kahoy dyan. Look, ang view. Dito ako. Tingin sa mga flowers dito. Yan, marami dito mga wild flowers. Tingnan mo. Ito. Lalakad. Lakad sa bridge. So, it's a sunny day. Lakad-lakad lang, ano. Pahimuslan natin guys ang ano, ang sunny day. It's a lovely, brilliant day today. Magandang, magandang ano, weather. Yan. Diba? Lalakad na naman. Para healthy. Tingnan nyo guys ang cherry blossom. Lapit na. Yan ang inaabangan ko. <laughs> May cherry blossom ang ano. Walking, walking. Yan, my favorite dito, lalakarin. My favorite. Lalakad dito ang maingay. Walang makaano. Have another walk.
Lots of people. Mayroong people na umuupo sa mga bench dito. Nagbilad sa init. Nag-sunbathing. Yan ang mga tao dito kung sunshine, mainit. Yan. Yan ang mga malalaking kahoy, wala pang mga dahon lumalabas. Yan. Yan, ang daming mga kahoy. Mga malalaking kahoy. Pero hanggang dyan, maraming cherry blossom tree. Pasok ako dito. Gustong gusto ko dito mag-picnic, guys. Tingnan nyo ang ano dito, oh. Parang amazing. Yan. Diba? Ganda dito na park. Yan. Ano guys. Ganda no. Lakad-lakad lang. Ito na. Lumalabas na ko sa ano. Yan. Guys, ang cherry blossom. Malapit na lumalabas ang flowers. Yan ang cherry blossom tree. Inaabangan ko. So, yan. Yan. Nagbabike. Ito na ako maakyat sa bukid. Oh, hinahangal na ako. Akyat na ako. Sa ibang banda na to sa park, guys. Yan. Yeah. Ganda mga view. At saka ang peaceful dito. Very peaceful. Yan. Yan. Ito ako sa ano. Tingnan yung laking kahoy, guys. Malaking kahoy. Sa big tree. Ayan yung malaking.
Hello. Hello, people. Nagbilad sila ng init, no? Yan ang ano, mga tao dito. Nandyan, maupo sa mga upuan, sa mga bench dito sa park. Ang laki-laki tong park, guys. Yan ang dito sa ano, maraming malalaking kahoy. Yeah. Yan. Yan. Meron pang na mga tao sa ano, sa bakante, sa itaas, nagpicnic. Pero magandang picnican dito. Yan ang rugby pitch, football pitch. Ayan. Ang grandstand. Ayan. Lakad lang. Basta ano, wala nang ano. Basta may araw, hindi siya masyadong malamig. Ayan na. Diba? At sa itaas, oh, mayroong nagpicnic dyan. Maglakad-lakad. Ayan. Nagsa-start na ibang mga kahoy, nagsa-start na nagdadahon. Ano, come up ang dahon. Yan. Yan, mayroong taong nag-ano guys, oh, humihigda sa bench, look. Yan. Nagbibilad ng init. Yan. Parang ano sila dito sa atin, magagamit ng mga umbrella para hindi gusto ng araw, mainitan. Sila, oh, humihigda sa ano, <laughs> sa upuan, sa bench, para lang maitim. Diba? Pero kita, hindi tayo gusto magpaitim. Yan.
Yan ang itsura sa ano guys, sa springtime. Yan ang mga view sa springtime. Ito, naglalakad lang ako sa springtime. Ayan. Mayroong mga kanal dito pero tungo ako.